Electronic Load Capacity Tester. So battery capacity tester, F X thirty-five, thirty-five watts, five ampere. Merong model ito yung twenty-five watts, mas mura siya ng konti, four ampere. Mabibili natin to sa around four hundred pesos. Maglalagay ako ng link sa video description. Tignan natin to. Maganda to. Nag-capacity test na ako gamit to. Ang mga tinest ko dito ay twelve volt lead acid, lithium ion eighteen six fifty, LiFePO four thirty-two six fifty, pero naka-battery pack to. So bali twelve volt battery pack din to, four S three P. Itong twelve volt battery pack ko rin na lithium ion eighteen six fifty, three S seven P. Bali twelve volt battery pack na rin to. Tapos yung battery ng cordless Bosch na eighteen volt. So basically kahit anong battery kaya niyang itest. Basta nasa range siya. Ang voltage range nito ay one point five volts to twenty-five volts. Dito natin siya isasaksak. O kaya sa U S B. So pares lang to. Itong dalawang to. Pero pag malalaking voltage na dito, kaya nilagyan ko siya ng wire na may alligator clip. Tapos para sa eighteen six fifty naman, eto, bumili rin ako ng holder ng eighteen six fifty, tapos nilagyan ko ng wire lang. Tapos ilalagay natin dyan. Sa pagtetest ng battery, dapat meron tong kapartner. Ang pinapartner ko sa kanya palagi yung D I Y bench power supply ko. So kailangan muna natin i-full charge yung battery bago natin i-capacity test. Okay? Kapares ng twelve volt battery, pinull charge ko muna siya. Yung Bosch na eighteen volt ko naman, chinarge ko syempre gamit yung charger. Tapos itong battery pack ko na to na twelve volt na eighteen six fifty to, three S seven P to. Ito naman, chinarge ko gamit yung nabibiling charger na pag twelve point six volt talaga. Okay. So itong pinang-charge ko sa kanya. Kung walang choice, kapares nito yung LiFePO four na thirty-two six fifty ko na battery pack, chinarge ko gamit tong bench power supply ko. Okay. So kailangan natin i-full charge muna ang battery bago tayo mag-test. Tapos dito tayo sa capacity tester. Sa interface niya, ito yung para sa input. Ito yung power. So U S B lang to. Pwedeng sa power bank o kaya gamit ko ngayon charger lang. Kahit one ampere lang na charger.
Pero yung mga nakaraan nagtetest ako, gamit ko sa kanya ay battery bank lang. Ito. So, tinest ko rin pala itong battery bank na to o power bank. Tapos, ito yung itetest natin. Halimbawa, gusto natin mag-test nito, twelve volt na to. Pag nilagay natin to sa negative, saka sa positive, automatic yan. Madedetect niya na yung voltage. Okay? Madali lang naman gamitin to. Kailangan lang naiintindihan natin. Siyempre, dapat alam natin yung characteristic ng battery. Kung halimbawa, magte-test tayo ng eighteen six fifty na battery na ganito. I-charge muna natin siya, ipo-full charge. Ang ginamit kong pang full charge dito ay yung battery holder lang na eighteen six fifty na merong T P forty fifty-six module. So, kung meron kayong charger ng eighteen six fifty, mas maganda kung eighteen six fifty ang tetest nyo. Siya nga pala, kung kukumpara natin to sa LiitoKala, no? Ang LiitoKala kasi, ito binili ko talaga pang eighteen six fifty lang. Kung marami tayong itetest, mas maganda to syempre. Mas mahal nga lang to. Yun nga lang, mas marami tayong klase ng battery na kayang itest gamit tong F X thirty-five na to. So, mas maganda pares, meron tayong dalawa. Ito nagloloko kasi, kaya bumili rin ako nito. Tsaka matest ko rin ibang gamit. Nakita ko maganda siya. Ito yung main menu natin. Nakita natin dito yung voltage tsaka yung test current natin. Pwede tayong magbaba dito ng current. So hanggang five ampere to. So ayan. Pwede tayong mag-adjust ng current. Yung voltage reading natin tsaka current reading natin ay nakakalibrate. Okay. Tapos pag pindot natin tong select, lilipat to sa wattage. Magkakaroon lang ng value yan pag meron tayong tinetest. Magte-test lang tayo kapag pinindot natin tong on. Magkakaroon ng power yan. Magkakaroon tayo ng error. Okay. Nag-error siya kasi zero volt siya eh. Naglo-low voltage protection siya. Select ulit natin. Makita natin yung na-reading natin capacity. So ito ten point nine four A H. Ito yung last na ni-reading ko. Yung thirty-two six fifty na battery pack ko. Tapos pag pindot pa natin, ito yung time ng pagtetest ko. Umabot siya ng four hours and twenty minutes. Pwede natin yan i-reset. Kasi pag hindi natin yan ni-reset, tanggalin natin power. Lagyan ulit natin power. Nandun pa rin yung capacity niya, tsaka time. So pag magte-test tayong bago, ang mangyayari dyan, dadagdag lang. Kaya ang dapat gawin natin dito, i-reset natin. Ang pagre-reset niyan, kunyari nandito tayo sa time, tong minus lang, long press natin. Yun, na-reset na. Select natin. Sa capacity, ganun din. Tong minus lang, didiinan natin. Yun, okay na.
So, yan yung pindutan ng select natin. Apat lang iniikutan niya. Amperahe, wattage, capacity, tsaka time. Okay. Tapos, pwede tayong mag-adjust ng amperahe habang nagtetest. Kung gusto natin mapabilis ng konti. Okay. Tapos, dito tayo sa on slash set. Pag pindot natin on, yun nga, magtetest siya. Yung ilaw niya, pag nakailaw tong L E D na to, ibig sabihin, nagtetest na siya. Aandar na yung pan na yan. Tong pan na to ay umaandar sa temperature control siya. Pag umabot ng forty degree, doon lang siya aandar. Ang pan na ito ay kontrolado rin ng five volt na supply natin, hindi ng load natin. Okay? Kung titignan natin sa ilalim, meron lang tong ano, resistor na mababa ang value. Tapos ito yung switching niya siguro. So dito siya nakapag-adjust ng amperahe. Okay, hindi ko rin alam yung logic, pero ganyan lang yan. Sa setting naman, pag diniinan natin to, walang magbabago. Kailangan natin bitawan. Long press, siguro mga three seconds, two seconds bago bitawan natin. Ayan ang unang bubungad sa atin, L V P. Yan yung low voltage protection. Ito lang, ang, sa pagtetest ko ng iba't ibang battery, ito lang talaga ginagalaw ko. Ngayon nasa four volts siya. Pwede natin to dagdagan. Pwede natin bawasan. So, ang range nito ay nasa one point five hanggang twenty-five volts. Kaya one point five na sagad. Tapos, pag pinindot natin tong select, over voltage protection. So, hindi ko ginalaw yan, naka-default pa rin yan. Select ulit. Over current protection, five point one ampere. So, yung testing ko kanina siya sa five volt. Titingnan ko kung tataas pa sa five ampere. O C P, okay. Nagtitrip to kasi hindi ko naman to ginalaw. Okay, hindi ko alam kung adjustable pa to. Wala na. Sagad na siya. Pwede natin babaan, pero hindi na natin pwede taasan sa five point one ampere. Overpower protection. So, thirty-five point five watts. Pwede natin babaan ng konti. Pero ayan ang ano niyan. Ang default niyan, thirty-five point five. Yan na rin ang sagad. Okay. Over temperature protection. So, pag umabot ng eighty degree yung heatsink niya, nandiyan yung temperature sensor niya, ay magtitrip to. So, titigil siya ng pagtetest. Alright. Next. O H P. Naka-off. Hindi ko alam to. Ayon sa manual, time. So, pwe-, pwede tayong mag-capacity test ng certain time lang. Kunyari, isang oras lang. Testingin nga natin. Hindi ko pa ito nagagalaw eh. Pag ginalaw natin to, wala. Select.
O A P. O A P. Ito ay overcapacity. Pwede tayo mag-set ng capacity. Hindi ko alam kung ba't ayaw. Ito yung voltage correction. So pag nag-test tayo, halimbawa, itong battery ulit, lagay natin to. Na-detect niya na yung voltage, eleven point eight. Pwede tayo mag-correction ng voltage. Pindutin na natin tong up, tsaka tong down. Up. Siyempre, babase tayo sa pagkakatiwalaan natin tester. So, lagay tayo tester dun. Okay, halimbawa, yan, nilagay ko na siya sa battery. Ito yung ating correction voltage, core B. Pwede tayo magdagdag. Kunyari, eleven point nine. Taasan ko lang to. zero point one ang adjustment natin, no? Yan, parehas na sila, eleven point nine eight. Tapos select natin. Correction ng current. Ito naman habang nagte-test tayo. Testingin natin para makita nyo. So, ayan ang wiring natin. Naka-series lang siya sa load. Tapos lalagay natin ito sa amperahe, syempre. D C ampere. Pag nag-test tayo, subukan natin kung makapag-test tayo ng ganito. Correction. Wala. Long press ko muna, lalabas ko muna. Tapos adjust ko to. Sabihin natin sa, hindi papayag to sa mataas na amperahe kasi ang model nito ay thirty-five watts. Kung titingnan natin yung Ohm's law o yung power triangle, ang wattage ay equivalent sa pag dinivide natin yung voltage. So, kapares nito, eleven point nine nine volts. So, twelve volt times three. So, mga nasa thirty-six watts na to. So, lagpas na to. Pag sinubukan natin yung i-test, tingnan nyo ha. Subukan natin i-test. Overpower. Lagpas tayo ng thirty-five watts. Okay. Lagay lang natin sa, halimbawa, two amps. On natin. two amps din naman. two point three eight. Pwede tayo mag-adjust. Long press natin to. Tapos, select. Punta tayo dun sa current correction. So, pwede tayo mag-plus two point oh two. Pwede natin gawing, ayan, two point zero four. Ayan. Pares na sila ng reading. Tapos, select lang ulit natin. Low voltage protection na ulit to. Okay. Long press para mag-exit at patay na natin. Nawala yung ilaw. Wala na tayong test wattage. So, pinapalamig niya pa lang yung heatsink niya kaya hindi natigil kagad yung pan. Medyo mainit na yun. Malakas mag-init yung pan niya. Yung heatsink niya pala.
Okay, so overall, para sa akin, maganda tong module na to. Ang ayoko lang dito, napakaingay ng buzzer. Kaya minsan nilalagyan ko siya ng tape pag iniwanan ko siya ng magdamagan. Bali, hindi titigil talaga itong buzzer na to hanggat hindi natin pipindot ulit yung on tsaka off o patigilin natin siya sa pagtetest. Pati yung pan niya, hindi titigil. Okay. Sa pagtetest ng battery, yun nga, one point five to twenty-five volts. Itatest ko rin sana dito yung double A ng mga battery na rechargeable. Hindi obra kasi one point two volts lang yon. Tapos, kung meron kayong twenty-four volt na battery pack, hindi rin obra dito. Kasi yung twenty-four volt nyo, tataas pa yun. So, kailangan lang natin maging sensitive sa pag-a-adjust ng low voltage protection. Kapares ng twelve volt lead acid na tinest ko, sinet ko siya sa ten point five volts. So, babalik naman yan eh. Pag natapos siya mag-test, na-disconnect yung load, yung voltage ng battery natin, tatalbog ulit yan. Sa eighteen six fifty na battery, tinest ko siya sa two point eight volts. Pero pwede pa siyang itest hanggang two point five volts. So, ayoko lang isagad ng two point five volts. At three volts. three volts ko pala sinet itong eighteen six fifty. Kaya itong battery pack na eighteen volt, so five S to. Ang voltage range nito sa five series siya. So three volt times five. Nilagay ko lang siya sa fifteen volt na low voltage. So meron pa akong mapipiga pero hindi ko na siya pinilit na babaan. Pati itong four A H na Procore, kaya mas mababa ang nare-reading ko sa kanila. Actually, hindi ko rin naman alam talaga kung anong voltahe nagdi-disconnect yan sa gamit nila sa charger tsaka sa barena. So hindi ko pa yun na-test. Okay, itong time control pala para mai-on. Itong on set ang pipindutin. Ayan o. Pwede rin natin siyang i-off ulit gamit to. Pero pag nag-activate na yung time niya, pwede natin itong i-adjust na. So, minutes to. Ito hours. So, pwede tayong ten minutes lang mag-test. Pwede rin natin siya i-off. Ganon din dun sa over capacity. Okay. So, zero point zero three A H. Pwede natin itong taasan. So, ganun lang yung setting nito. Kinalikot ko muna siya para malaman. So, yun lang naman. So, overall, maganda tong capacity tester na to na electronic load. Ingat lang tayo sa pagtetest. So, yung mga test na ginawa ko, mabilisan lang. Tsaka para makita ko lang yung function ng module na to.
So, ingat tayo sa pagtetest. Kaparehas na itong eighteen six fifty. Pag nagtest tayo, pwede ako magtest ng hanggang two amps o three amps pa dito sa battery na to. O maaari pa four amps. Pero, check natin palagi specs ng battery. Kung high discharge to, pwede siyang i-test ng mas mataas na amperahe. Pero kung yung normal na battery na ginagamit sa mga laptop, hindi pwede. So, mag-iinit yan. Baka masira pa yung battery. Mas mataas ang discharging current natin, mas maliit ang capacity na marireading natin. So, mas maliit ang bubunutin natin sa kanya. Mas malaki ang capacity na makukuha natin. Sa test naman yun. So, mas maganda mapapayo ko kung ang pagbabasehan natin, kung paano natin siya gamitin. Yung battery, syempre. Kapares ng twelve volt lead acid. Ang capacity nito ay five A H. zero point three C lang ang discharge rating nito na normal. Ang safe na discharge current nito ay one point five amps lang. Yun yung zero point three C niya. Okay, discharge rate. Kalimitan yan sa lead acid. Typical yan, zero point three C lang. Ibig sabihin nun, zero point three ng capacity niya. So, five ampere times zero point three. one point five amps lang yun. Pero ang ginamit ko sa kanya, two ampere. So, mas maliit yung nakuha kong capacity rating dito. Ang nakuha ko lang dito, two point one A H lang. So, maliit. Ito naman ay matandang battery na. Tsaka yung test setup ko, yung voltage. So, pwede ko pang i-adjust, pwede ko pang babaan ng ten volt. Kasi kapares nga ng sabi ko, na base kasi tayo, pag bumase tayo sa mga internet sa nakikita natin, sasabihin doon, twelve volt, zero na yung lead acid, o kaya eleven point five volt. Sa open circuit voltage yun, pwede tayong magbase doon. Pero to, nasa load tayo, kaya hindi na tayo pwede basta magbase sa pag zero na yung ganung voltahe. So, depende talaga sa pagtetest natin kung ano yung test setup. Mas maganda, research muna kayo. So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo tong video na to at may natutunan kayo. Maraming maraming salamat. Bye!